Yun mga kabel, good morning, good morning, good morning na naman sa inyong lahat. At eto, kumakain muna tayo, nag-aagahan tayo kasi mag-aabang tayo ng mga ibon natin. Kasi nirelease ang ibon natin ng 6:40, medyo sinisipon ako, 6:45 AM ng Muñoz, Nueva Ecija. So estimate nga natin kung mabilis ang mga ibon, siguro mga possible mga 7, teka. Anong oras na ba? Oh, possible mga 7 ano, mga 7:40, 7:35, mga ganon. Matulin yung ibon kasi Muñoz eh. Possible meron dyan mag-speed ng 1.4 o 1.3. Depende kasi maganda yung panahon, no? Super init, oh, makikita nyo. So yung mga ibon naman kasi sa TGRC, KFC is hindi naman kagaya ng PUF na mga nabigla nung nakaraan kasi medyo nagkahirapan nung pauwian ng midtos namin sa San Nicolas, Pangasinan. So yung mga ibon na nasa TGRC, hindi naman yung nabigla. Kaya sigurado ako, maaga yung ibon. So tingnan natin kung sino ang mauuna sa mga ibon natin. Kung yung mga all bird ba natin na si Banlun 73 at saka si Palawi or yung tatlong young bird natin. Pero for the meantime, kain muna tayo habang nag-aabang sa mga ibon natin. Tara, samahan nyo ko. Ayan mga kabel, first bird natin galing Muñoz, Nueva Ecija. 7:43. Pasok na. Si Banlun 73. Alright. Ito pa mga kabel yung isa. White flight. Ayan o. Mukhang galing sa Apalit. Aray ko. Hatak na hatak. Pabalik yung nakita ko eh. Pagtingala ko, nasaan na? Galing Apalit siya eh. Saan kaya bababa itong ibon na to? Baka naghintay pa ng kasabay. Saan na? Naghintay pa nga ng kasabay. Naghintay pa ng kasabay. Ay, yun. Hinabol ng ibon. <laughs> Hinabol ng Maya. Ayun, yun. Ayan na, ayan na. Yan yung nakalaban natin na patibayan eh. Yan si ano. Yan si Jansen Press na pasok na inbreed. Vandenbroek. Kasi si ano, si Miss DQ, ano yun, Jansen President na may pasok na ano. Ang pasok naman nun, Peter C na may pasok na Spaniard. Yan. Yan naman, inbreed Vandenbroek na napasok tsaka Jansen. Tingnan nyo naman kung gaano kalakas. Ronda ng ronda yung ibon.
Yun o. Para ako yan, mga kabel, oh. Para ako yan. 7:45. Oh, pasok, pasok, pasok na, pasok na. Pasok na, pasok na. Huwag ka na tumambay dito sa tinatambayan mo, ha. Pasok na, pasok. Nice. Alright. Dalawang ibon na. Isang old bird, isang young bird. So, yun na. May isa pa tayong ibon. Si ano? Si Peter B. Peter B na young bird. Yung ibon na yan is hindi natin nilaban ng patibayan. Kasi tatlo lang yung young bird natin eh. Ito, full sister to ni ano, ni Palawi. Ayan oh. Nagroronda pa siya. Lakas talaga ng ibon na yan. Ay, sino to? Si Palawi. Hindi. Oo nga. Yan. Si ano yan? Peter. Peter B. Hen. Ayan. Kapatid ng nagtakloban natin. Na hanggang ngayon, doon na tumira. <laughs> Papasok na. Alright. Two young bird, one OB. So ayan mga kabel, eto na si ano, si Palawi. Yan. Isang OB natin. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Yun. Bale, isa na lang yung inaabangan natin. Anong oras dumating si Palawi? 8:05. Bale, ang hinihintay na lang natin dito si Litar. Mukhang napasarap sa liparan si Litar ah. Young bird kasi yun. Si Litar, Litar, Litar. Ano ba si Litar? Check natin dito. Ano ba si Litar? Kinuha ko. Baka nagkamali ako ng ano, dampot ha. Check lang natin ha. Ay, ito na si... Hindi. Akala ko si Litar. Si ano pala si... Ano pala to? Si... Pangalan nito? Peter B. Teka, tingnan natin. Double band, double band, double band. Oh, wala naman. Wala naman double band. Ito lang ang double band. Si ano? Ito at saka ito. Ayan. Dalawa pa lang sila. So, ay ko, nauntog pa ako. So, wala pa si ano nga, si Litar. Yung hen. Yung matulin natin. Wala pa. Mukhang napasarap sa liparan. Abangan natin kung anong susunod na kabanata. Alright. Ito na mga kabel, si ano. Si Litar, ayan na. Dumating na si Litar. Pagpasok ko, yan. Pasok na, pasok na. Alright. Kompleto rekado na mga ibon natin. Ayan.
Kaya hindi ako makapagbantay kasi ito, mga kabel, oh. Nagagayat kasi ako ng ano, nagagayat kasi ako ng bato. Oh, batong ano ha? Batong kinakain na, hindi batong umuusok. Ayan, oh. Ayan. Yung rice ko, okay na. Then yung aking, ayun, sauce. Alright, okay na. Kaya hindi ako nakapagbantay ng ano, hindi ko sila naabangan. Pero yung tatlo naabangan ko. Ayan. Yan yung update sa mga ibon natin. Pero maya-maya magpapalipad naman tayo. So yun mga abela, update ko kayo sa mga ibon natin. Hindi ako nakapagpalipad ngayon dahil medyo mahaba ang pila sa Pelco. <laughs> Kaya tinanghali ako. Yun, napakain ko na lang yung mga ibon. Pero ngayon, ang gagawin nating diskarte is style ni Joe Torres. Yan. So binibilad na lang natin yung mga ibon natin. So ito is mag-isang oras lang nakabilad si Peter B. Yan. Ay, Peter B. Peter C. Yung magkapatid. Ayan, no? So mamaya-mayang konti, tatanggalin ko na yung dalawang yan at papalit naman natin si Brown, si Red Pepper at saka si Peter B na kapatid nito. Yan, yan, hinihingal na yan, no? Ganyan lang yung ginagawa natin. Kasi hindi tayo nakapagpalipad ngayon eh. Then ayun, meron tayong pakawalang isang ibon. Ayan, no? Kilala niyo yan. Blue White Flight na Victor Lim, na kapatid nung Brown na nandun sa loob. Yan. Yan, yan ang ginagawa niya dyan. Kasi nga, hindi pa masyado naronda yung ibon na yan, mga kabiel. Hindi pa naronda yan. Ano yan eh. Sobrang laki kasi ng katawan. So ngayon, hindi siya nakakaronda ng ano, o nakakasabay sa pagronda. Madali lang naman pababain niya, no? Yan, no? Ayan, no? Madali lang naman pababain niya. Mabait yan. Yan, no? Kita nyo, ang laki. Laking ibon, no? Ayaw mo na papasukin. So, araw-araw nga siyang pakawala dyan sa initan para malusaw yung taba niya. Para sa mga susunod na araw, pwede na siyang sumabay sa rondahan ng mga super flying bee natin. Ayan. So, for the meantime, diyan ka muna, magbilad ka muna sa araw at huwag kang mag tambay sa ano, para malusaw ang buong ano mo, taba mo, ang pats. Alright. Tambay ka muna dyan, ha. Diyan ka muna, ha. Para makasabay ka na sa rondahan ng mga kasama mo.